Kag karon sa nagapanguna na nga mga balita sa probinsya sang Iloilo.
Headlines. Headlines.
Sa aton headline, Boboy Tupas sampaton sa panghimanwa, nagaulikid sa probinsya.
Headlines. Headlines.
Ang detalye sa sining balita sa aton nga pagpanumbalik.
Hindi lang sa Quinto Distrito ang aton pagserbisyo, dal-on ta sa bilog nga probinsya ang mga handom kag programa para sa kaayuhan sang pumuluyo. Ini si former Vice Governor Boboy Tupas, bibo sa serbisyo, Asenso Iloilo.
Kag karon sa detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita, nakapamatod na ang mga pumuluyo sang probinsya sang Iloilo nga ila sakdagon ang kandidatura ni Boboy Tupas sa pagka-bise gobernador. Sa pamangkot kon ngaa nga si Boboy Tupas ang dapat niya pilion, maathag ang sabat nga si Boboy Tupas sampaton sa panghimanwa tungod nga ginpanday ang iya karakter sa patag sang politika. Nangin alkalde sa banwa sa Barotac Viejo, Iloilo sadtong June thirty, two thousand one tubtob July one, two thousand ten. Nangin director sa Department of Agriculture sa October one, two thousand eleven tubtob November one, two thousand twelve. Former Vice Governor sa probinsya sa Iloilo sa June thirty, two thousand thirteen tubtob July one, two thousand sixteen. Kag nangin kongresista sa Quinto Distrito umpisa sadtong July two thousand sixteen tubtob sa karon. Masangkad ang eksperyensya kag kaalam sa panghimanwa kag hindi na niya kinahanglan nga manglubaybay pa. Nagtukod na sa mga pumuluyo sa probinsya sang Iloilo ang iya pag-ulikid kag pagpalangga. Sadto pa nabatyagan na ang tudok nga pagtatap sini sa iya mga kasimanwa. Nahangpan kag nahibaluan ni Boboy Tupas ang sitwasyon sa mga pumuluyo sa probinsya sang Iloilo kag ini ang rason kon ngaa mabatyagan sa pumuluyo ang koneksyon nila sa iya. Madamo na sang nahimo nga kaayuhan para sa probinsya si Boboy Tupas. Madamo na sang kasuguan kag ordinansa nga napasar nga nabenepisyohan ang mga pumuluyo. Ang pagpanghimanwa hindi hampang lamang tungod nagalaom ang mga tawo nga dapat ipatuman sing husto ang programa kag mga proyekto. Ini ang sabat kon ngaa nagapangibabaw si Boboy Tupas. Ini ang rason kon ngaa siya ang ginatibong sa mga pumuluyo sa probinsya sang Iloilo kay si Vice Governor Boboy Tupas ang sabat.
Hindi lang sa Quinto Distrito ang aton pagserbisyo, dal-on ta sa bilog nga probinsya ang mga handom kag programa para sa kaayuhan sang pumuluyo. Ini si former Vice Governor Boboy Tupas, bibo sa serbisyo, Asenso Iloilo.
Kag inyo nabatian ang nagapanguna nga mga balita sa probinsya sang Iloilo sa karon nga takna. Sa gihapon na po sa inyong atag balita, D J James Kay Deliomes, madamo gid nga salamat kag sa gihapon, padayon Asenso, probinsya sang Iloilo.